So ngayong araw guys, kakain nga pala kami dito sa may sushi na parang normal na tao lang. Eat all you can na nga pala to sa halagang five hundred forty-nine. So syempre guys, dahil nagpapanggap nga pala tayong normal na tao, hindi tayo magpapansin dito sa restaurant. Baka kasi makilala ako at magpa-shoutout. Kapag nangyari yun guys, baka ilibre na lang kami dito ng kain. Dahil humble person nga pala ako, ayoko yung mangyari. Itong Uramakarya nga pala guys, marami na nga rin pala tong brand. Kaya nandito ako guys, pipilitin ko sila na gawin nila akong model. Yung skincare kasi dito sa Pilipinas, ayaw ako kunin. Mga pinagkukuha nila, mga tsaka yung muka. So dahil malayo nga pala yung pinanggalingan namin para magpapansin dito, gutom na gutom kami. Kaya ayan tuloy, pati head chef tumulong na sa kanila. Lima lang kami pero in-order namin pang sampung tao na. Kaya kapag mahina kayo, huwag nyo damihan yung order nyo. May bayad yung leftover dito, baka wala kayong pambayad. Sayang effort ng chef kung hindi nyo uubusin. Professional yung nagpe-prepare ng pagkain natin, tapos tayo dugyot lang. Kaya kapag pupunta kayo dito, magsama kayo ng malakas kumain. Yung tipong kayang kumain ng isang linggong pagkain. Ewan ko lang kung magreklamo pa yun na hindi sulit yung binayad niya. Ito nga guys, nanonood lang ako pero satisfied customer na agad ako. Kaya nga pala hindi ako nakain ng gulay kasi nagmumukha akong kabayo. So dahil sobrang pro nga pala ng gumawa nito, tanggap ko na nakamukha ko yung kabayo. Nagtataka nga ako paano nila napapasarap yung mga damo dito. Kaya pati yung mga team dugyot hindi naman nakain ng gulay, napapakain. Kung gusto ko pala maging healthy living, dito na lang ako kakain araw-araw. Basta kapag sinoutout ko sila, libre ako. Dumating na nga pala yung inaantay ko ditong sushi. Kahit hindi nga pala ako normal na tao, first time ko nga lang pala makatikim nito. Nakailang kain nga ako nito at ngayon ko lang nalaman na masarap pala to. Kaya pala tinatawag nila to na pagkain ng mayaman. Kasi nga kami lang yung nasasarapan dito. Tapos yung sushi nga pala dito guys, may nilalagay na kulay green. So syempre guys, dahil hindi nga pala ako normal na tao, alam ko to. Medyo nasamid nga lang pala ako kaya ganyan yung itsura ko. Pa-comment naman kung anong tawag sa pagkain niyo para maiwasan. Tapos ayan guys, meron nga palang dumating ditong tempura. Yung nakakain ko nga lang palang tempura guys, yung tigti twenty pesos. Iba pala lasa nun sa totoong buhay. Tapos ayan guys, first time ko nga rin pala kumain ng kamote Q. Hindi ko nga pala alam guys kung ano yung kamote Q nyo, pero ganito yung kamote Q namin. Tapos yung mga kasama ko nga pala dito guys, nagkakahiyaan din naman. Dahil dalawang tempura hindi pa maubos. Tapos na nga pala yung first round namin, kaya order pa kami dito ng second round. Kahit nangangati na nga pala ako sa manok, umorder pa rin kami nito. Nagtry nga rin pala ako mag-chopstick ng kanin kaso hindi nga pala ako marunong. Kaya ginamitan ko na lang ng life hack na nagana sa totoong buhay. Sarap na sarap nga pala sila sa pagkain ng manok kaya tinry ko rin. Nagulat nga ako sa lasa ng fried chicken para fried chicken ng ibang bansa. Ganito yung na-expect ko sa fried chicken ng K F C. Pero yung manok dito parang mas K F C pa. Ramdam na ramdam mo dito yung twenty pieces na herb. Sabi ko sa kanila, puro manok na lang yung order namin. Yung pagkain ko nga pala dito sa manok nila parang hindi ako mangangati mamaya. Nagpasikat pa ako kasi sinisimot ko yung manok. Ang malupit doon, kumuha pa ako ng isang piraso pa. Ito nga guys, habang nagbo-voice over ako, nagagalit ako sa sarili ko. Parang alam ng dating ako na magagalit ako sa kanya. Imbis na tumigil, nangiinggit pa. Ewan ko nga guys kung bakit ganyan yung ugali ng taong yan. Sa bagay, puro sarap, hindi magdudusa. Tapos ayun, dumating na namin yung favorite ko na tempura. Nagulat ako sa tempura na to, para siyang jellyfish. Malasa tapos sobrang lambot. Kapag nagluluto kasi kami ng hipon, sobrang ganit tapos sobrang tigas. Paano kaya nila to nagagawa? Pagkakatapos ko nga pala ng tempura, manok na naman yung kinakain ko. Kaya pala nangingitim yung singit ko eh. Tapos ayan, iba na naman yung hawak na pagkain. Kung kayo pansit canton, ako yakisoba. Tapos yung dessert ko nga pala guys, itong salmon soup. Yung lasa nga pala nito guys, parang sinigang. Kahit ina-acid nga pala ako, hindi ako natatakot na humigop ng maasim. Tapos ayan guys, kumain na naman ako dito ng fried chicken. Naalala ko na guys kung bakit ako palagi nakain nito. Wala kasi yung pambayad sa leftover kaya pinipilit kong ubusin. So pagkakatapos nga pala namin kumain, lumabas na agad ako. Kaya kung tatanungin niyo ako kung sulit ba dito sa Uramakarya, sulit to lalo na kapag may pambayad kayo. Hindi tulad ko.